Hi mga Lods! Ngayon nga pala andito tayo sa Cut and Style Salon. Aming pagugupitan si baby kasi malago na naman ang buhok niya. Pumasok na nga po si baby, karga-karga ni nanay at tiyempong-tiyempo ang aming pagpunta, wala pang customer kasi talagang tinanong namin yung oras ng opening niya para kami yung mauna sa pagpapagupit. Ayan, at ipinwesto na nga po si baby, nakalong-kalong ko siya sa upuan at nilagyan na rin ng kanyang balot para hindi siya maka-absorb ng maraming buhok.
Pio. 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 Pio, pogi.
Pangatlong beses na ni baby na magpagupit dito kay sis. Nauna po ay ako nagpagupit. Tinanong ko si sis kung kaya niya ba magupit sa baby. Sabi niya kaya daw naman niya. Kaya sinubukan namin dati, ayun okay naman. Kaya hanggang sa ngayon tuloy-tuloy na namin pinapagupitan si baby dito. Base kasi sa kwento ni sis, siya daw ay nagtrabaho sa ibang bansa ng parlor din. Kaya pala ganito siya kahusay magupit at sanay na sanay daw siya sa mga bata talaga magupit, maging sa pinagtatrabahuhan niya dati sa ibang bansa. Kaya naman talaga hindi kami nagdalawang isip na subukan na pagupitan si baby dito. Kaya heto nga, eto kitang-kita nyo naman ang galawan at talagang ang husay. Ginagawa niya talaga ang best niya upang mapaganda yung resulta ng gupit niya sa baby niya. At siya na yung gumagawa ng paraan or humahanap ng magandang pwesto para si baby ay magupit ng ayos, kasi nga ang baby ay talaga namang hindi natin masasabi yung kanyang reaction or kondisyon. O minsan ay talagang hindi maiwasan na mag atutot. Yan, mga ganyan. Kaya talagang itong si sis, ang husay talaga nito. Professional na professional ang dating niya. Ang laking menos din namin mag-asawa nung nakakita kami ng ganitong parlor at napakahusay na maggupit. Kasi nung una at pangalawang gupit ni baby ay sa S M talaga namin siya pinagupitan kasi talagang wala kami makita dito sa paligid namin na talagang makakapaggupit kasi talagang ang baby ay mahihirapan ang mga maggugupit sa kanya. Kaya naman nung una at pangalawa ay sa S M namin napagupitan si baby ay wala pa kami makita na magu-, marunong at mahusay dito sa paligid namin na parlor na makakapagupit kay baby sa ganong edad. Eh ngayon nakatagpo kami ng ganito kaya talagang ang laking menos namin. Biro mo niyan halos eh, mahigit kalahati yung amin na menos. Kaya eto, ah, masasabi ko sa inyo, recommended ko ito si sister. Ang galing talaga niyan, professional na professional yung dating niya. Sa mga nanay po dyan na naghahanap po ng parlor or barbershop na mapapagpagupitan ng kanilang mga baby, eto, mai-recommend ko sa inyo ito yung sa Cut and Style Salon. Dito lang po yan sa harap ng hardware ng San Mayor. Pwedeng pwede kayo dyan pumunta, basta agahan nyo lang para hindi po maraming customer at hindi maghintay kayo na matagal. Mga nine to ten po, pumunta po kayo dyan. Ang best hour po yan.
So ayan mga lods, kitang-kita nyo naman ang galawan ni sis, talagang ibang-iba kumpara sa mga ibang barbero or sa parlor. Talagang may pagka-professional ang dating, hindi lang halata sa kanyang itsura, pero pag nakita nyo yung galawan niya, oh, kitang-kita nyo, napakaasikaso niya sa baby. Talagang pinapatawa niya pang mabuti ang baby, inaaliw niya para hindi maano sa paggugupit.
Oh.
Wow, pogi naman ng baby. Behave. Wow, ang pogi naman.
Wow.
Isa ka ba naman, ha? Talagang hahanapin mo kasi hindi nagsasalita, ha?
Hi.
Oh, yan, oh. Ano yan?
Ay, bless you.
Bless you! I bless you!
Bless you.
Bless you!
Bless you, bless you.
Hmm. Mami, tulo laway, mami. Mami, tulo laway.
Mm.
Pugi-pugi naman ng baby na iyan. Ay, nahiya.
Marunong na mahiya.
Nahiya yung pogi, ah.
Konti na lang. Up.
Wow. Wow, pogi na baby. Wow, smile. Kio, smile.
Nagigilaw-gawan kasi siya.
Nakikilat, nakikiliti siya.
Oo.
Wow, pogi. Wow. Kio, pogi. Wow.
Pangangati yan.
Liliguan na lang mamaya. Wow, smile!
Oh, look, mommy, look, mommy. Look, mommy, down. Look, mommy, oh.
Iyo! Iyo! Naantok na. <laughs> Tulog na, bebe. Ah. <laughs> Seryoso eh. Wow, pogi. Pogi na.
Balik na lang.
Kiyo.
Adanggol ko pala.
Ah, sige.
Para ano, yung
Kiyo.
Ayun siya.
Kiyo. Peekaboo. Kiyong pogi. Kiyo. Wow. Pogi.
Ay, pogi na. Ang pogi naman. Pogi. Nasaan yung pogi? Nasaan yung pogi? Yung pogi. Sir, kasi. Hmm? Sir,
<laughs>
bago mo basahin yan, kung may toothbrush ka na hindi ginagamit,
Ah.
pag mga ganyan cotton, mahirap yung gunting. Pag
Nung nakaraan, wala siya sa mood, no?
hindi may gunting ah.
Skill din sa paggunting.
Ay, hindi.
Wait.
Ang tanong mo sa kanya kung
Hey, smile! Smile, be! Tayo kinano. Baby, smile! Kiyo! Kiyo!
Konti na lang po. Konti, konti na lang.
<laughs>
Wow. Ay, pogi naman. <laughs> Antok na ikaw? Antok na baby? Pag ano, dyan sa pag ano, ano.
Kiyo! Wala, ano, inaantok na yata. Tulala na eh.
Nakakantok yung gunting talaga.
Ah?
Pag gunting yung ginagamit, nakakantok.
Ah, gano'n.
Lalo na yung habol, nakakasungkay.
Ayun, tayo muna mag-a-adjust sa kanya. Pag na ano na to, hindi na mahirap gupitan siya.
Pag yung nasunod na.
Yung pagkatagalan niya.
Wow! Pogi na ang bebe.
Ah, okay na yan. Malapit na.
Pogi na si Kiyong, pogi. Wow!
Hey!
Yay!
Dana!
Pogi na bibi! Oh! Wow! Wow!
Wow! Wow!
Wow!
Wow!
Inaantok yata ito.
Natok na.
Oo. Oras na ako ng tulog niyo eh.
Maaga yan nagising eh.
Oo.
five A M mo kasi gising na to.
Nagtitinda rin kasi.
Ay, nasabay din sa gising ko. Hindi naman nasama ng palengke.
Yan.
Hindi ako.
Finish!
Ayun oh, natapos nang gupitan
Oh.
Ah, nangiti na, nangiti na.
si baby. Okay na, tara na.
Bilhin niyo na.
Angatin na daw.
Talagang enjoy na enjoy siya sa pagkakakalong sa akin habang ginugupitan.
Oh, what's that?
What?
At inaantok na rin kasi siya kasi oras na ng tulog niya
Ano yun?
Buda.
ngayon. Ayan, ang gwapo oh.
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 Ang lalo nang gumapo uli. Ang galing talaga ng gumupit.
Thank you po.
Yan po, salamat sa inyong panonood. Bye-bye!
Thank you po. Pogi na ang bebe.
Antok na.